Nanalo si Tenorio sa coaching debut, habang tinalo ng Magnolia ang Ginebra. Tinalo ng Magnolia ang Barangay Ginebra eighty seventy-three, na nagbigay kay L A Tenorio ng panalong debut, bilang P B A head coach sa fiftieth season opener ng liga. Nagsimula ng malakas ang Hotshots sa ten zero run, sa pangunguna ni Xavier Lucero at bagong dating na si Javi Gomez de Liaño. Si Tenorio, na gumugol ng labing tatlong taon sa Ginebra, ay humarap sa kanyang dating koponan sa kanyang unang laro sa coaching. Ito ay isang solidong simula ng Philippine Cup para kay Tenorio at sa Hotshots. Naiselyo ng Magnolia Hotshots ang kanilang unang panalo sa P B A Season fifty Philippine Cup, kontra sa Barangay Ginebra. L A Tenorio outplays Tim Cone, at ang kanyang dating koponan na Barangay Ginebra San Miguel, upang buksan ang P B A Philippine Cup Manila Clasico, sa isang winning note sa Smart Araneta Coliseum. Ito ay isang malakas na simula ng Philippine Cup para sa Hotshots at kay Tenorio, na naglaro sa loob ng labing tatlong taon sa Gin Kings, bago lumipat sa kanilang arch-rival upang maging playing coach ng koponan. Siniguro ng star guard, na maging mentor na ang kanyang unang laro na namumuno sa isang prangkisa, ay maipagmamalaki ng Hotshots na mauuwi sa panalong paraan, na nagtutulak sa kanyang mga ward na magsimula ng malakas bago magtapos ng solid, upang simulan ang aksyon sa Philippine Cup. Ngunit hindi ito naging maayos para sa Magnolia at kay Tenorio mismo, na naranasan kung paano ito ay tulad ng nasa kabilang dulo na nasaksihan ng Kings, ang kanilang N S D spirit nang magrally sila sa ikaapat na quarter, at pinutol ang isang malaking puwang sa anim na puntos lamang ng dalawang beses. Sina Javi Gomez de Liaño at Rome de la Rosa, ay tumulong sa paglalapat ng mga final touch na may mahahalagang hit sa loob ng huling apat na minuto, at ang Hotshots ay magpapatuloy sa pag-akda ng isang tunay na natatanging kabanata ng Manila Clasico na pabor sa kanila.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa Sports News and Update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.